Nathanael Greene, ang maestrong general na ng Revolutionary War. Sa kasaysayan ng Estados Unidos, nakatala ang maraming pangalan ng mga bayani at lider na nagbuwis ng buhay, talino at panahon upang maipagtanggol ang kalayaan laban sa makapangyarihang Britanya. Isa sa mga hindi kasing tanyag gaya nina George Washington o Thomas Jefferson, subalit may napakalaking ambag sa tagumpay ng rebolusyon, ay si Nathanael Greene. Siya ang tinaguriang Fighting Quaker at Strategist of the South, isang general na walang formal na pagsasanay militar ngunit nakipagsabayan at minsan pa nga yakwigi nakalamang sa mga bihasang opisyal ng Britanya. Ang kanyang kwento ay kwento ng determinasyon, paniniwala at pambihirang husay sa larangan ng digmaan, isang patunay na ang katalinuhan at disiplina ay maaaring humalili sa kakulangan ng karanasan. Sa dokumentaryong ito, ating susundan ang buhay ni Nathanael Greene mula sa kanyang kabataan hanggang sa kanyang pag-angat bilang isa sa pinakamahalagang general ng Continental Army at kung paano niya binago ang takbo ng digmaan para sa kalayaan ng Amerika. Ipinanganak si Nathanael Greene noong Hulyo 27, 1742 sa Potowomut, Warwick, Rhode Island. Siya ay anak ng isang debotong Quaker na si Nathanael Greene Sr., isang panday at negosyante. Ang pamilya Greene ay kilala sa kanilang relihiyosong paninindigan at pagiging masinop sa trabaho. Lumaki si Nathanael sa kulturang Quaker na nagtataguyod ng kapayapaan at pagiging mapagpakumbaba. Ngunit sa kabila ng relihiyosong tradisyon na ito, unti-unting nahubog sa kanya ang interes sa militar at pamumuno. Isa siyang masigasig na mag-aaral, bagaman hindi nakapagtapos sa unibersidad dahil sa kakulangan ng pondo at pagkakataon. Sa halip, pinili niyang mag-aral ng sarili sa pamamagitan ng pagbabasa. Sa kanyang kabataan, madalas siyang makita na nagbabasa ng mga aklat tungkol sa kasaysayan, pilosopiya, at higit sa lahat, estratehiya at sining ng digmaan. Nabighani siya sa mga akda nina Julius Caesar, Gustavus Adolphus ng Sweden, at iba pang bantog na general sa kasaysayan. Nang tumindi ang tensyon sa pagitan ng mga kolonya ng Amerika at ng Imperyong Britanya noong 1760s at 1770s, kasama si Greene sa mga nag-aalab ang damdamin laban sa pang-aapi ng Britanya. Bagaman isang Quaker na dapat ay tutol sa anumang karahasan, naniwala si Greene na may mga pagkakataon kung saan ang paglaban ay isang moral na obligasyon. Para sa kanya, ang pagtatanggol ng kalayaan at karapatan ng sambayanan ay higit na makatarungan kaysa sa tahimik na pagsunod sa isang mapaniil na pamahalaan.
Ito ang dahilan kung bakit siya ay unti-unting lumayo sa komunidad ng mga Quaker na kalaunan ay nagbawal sa kanya dahil sa kanyang aktibong papel sa mga kilusang rebolusyonario. Noong 1774, bumili si Greene ng mga aklat militar at nag-aral ng taktika, disiplina at estratehiya. Pinangunahan din niya ang pagbubuo ng isang milisya sa Rhode Island. Bagaman madalas siyang tuyain at maliitin ng ilan dahil sa kanyang pagkapilay sa isang binti na sanhi ng sakit mula pagkabata, hindi ito naging hadlang sa kanyang sigasig. Ang kanyang dedikasyon sa pag-aaral ng sining ng digmaan at ang kanyang kakayahan sa pamumuno ang nagdala sa kanya sa unahan ng kilusan. Nang sumiklab ang Revolutionary War noong 1775 sa Lexington at Concord, agad na nag-alok ng serbisyo si Greene sa Continental Army. Dahil sa kanyang kasigasigan at organisadong pamumuno, mabilis siyang napansin ni George Washington. Noong Hunyo 1775, siya ay ginawang Brigadier General ng Continental Army, isang malaking hakbang para sa isang taong walang formal na karanasan sa labanan. Ngunit ipinakita ni Greene na ang kanyang talino, disiplina at kakayahang mag-isip ng malikhaing estratehiya ay sapat upang patunayan ang kanyang halaga. Isa sa mga unang malaking labanan na kanyang kinaharap ay ang Siege of Boston noong 1775-1776, kung saan matagumpay na napilitang umatras ang mga Briton. Bagaman si Washington ang pangunahing commander, si Greene ang isa sa mga kumilos upang ayusin ang disiplina ng tropa at tiyakin na handa sila sa laban. Mula noon, naging isa siyang pinagkakatiwalaang opisyal ni Washington at madalas na itinuturing na isa sa kanyang pinakamahusay na general. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Noong 1776, sa Battle of Long Island at iba pang sagupaan sa New York, matindi ang naging pagkalugi ng Continental Army laban sa mas malakas at mas bihasang puwersa ng Britanya. Bagaman natalo sila, ipinakita ni Greene ang kanyang kakayahan sa pag-atras na may estratehiya, isang bagay na mahalaga upang mapanatili ang hukbo at maiwasan ang ganap na pagkawasak. Ang kanyang prinsipyo, mas mabuting mabuhay ang hukbo upang makalaban muli kaysa magpakamatay sa isang laban na walang pag-asa. Lumaki ang tiwala ni Washington kay Greene. Noong 1777, nang magkulang ng mga supply ang hukbo, si Greene ang hinirang na Quartermaster General. Bagaman ito ay tila isang mababang posisyon, ginamit ni Greene ang kanyang kakayahan upang masigurong may sapat na pagkain, armas, at kagamitan ng hukbo. Ang kanyang kahusayan sa organisasyon ang nagligtas sa Continental Army sa mga panahong halos bumagsak sila dahil sa gutom at kakulangan ng supply, lalo na sa malupit na taglamig sa Valley Forge.
Ngunit higit na nakilala si Nathanael Greene sa kanyang papel sa Southern Campaign. Noong 1780, matapos ang serye ng pagkatalo ng Continental Army sa timog kabilang ang pagbagsak ng Charleston at ang pagkatalo sa Camden, kinailangan ni Washington ng isang leader na may matalas na isipan at matatag na loob upang ayusin ang sitwasyon. Pinili niya si Greene bilang commander ng Southern Department. Sa kanyang pamumuno, ipinakita ni Greene ang kanyang kahusayan sa estratehiya. Sa halip na sumabak agad sa malalaking labanan na tiyak na magdadala ng pagkatalo, ginamit niya ang tinatawag na Fabian Strategy, isang pamamaraan ng unti-unting pagpapahina sa kalaban sa pamamagitan ng mga maliit ngunit epektibong labanan, paggamit ng gerilya at mabilis na pag-atras upang ubusin ang lakas ng Britanya. Sa madaling salita, ginamit niya ang taktika ng pagpapahirap at pagkaubos sa halip na direktang sagupaan. Isa sa mga pinakamahalagang laban na kanyang pinamunuan ay ang Battle of Guilford Court House noong Marso 1781. Bagaman teknikal na nanalo ang mga Briton sa labanang ito, napakalaki ng kanilang naging casualty. Halos maubos ang kanilang hukbo at ito ang nagtulak sa kanila na umurong patimog patungong Yorktown. Doon, sa kalaunan, naipit sila at sumuko kay Washington at sa mga Pranses. Kaya't masasabi na ang estratehiya ni Greene sa Timog ang nagbigay daan sa huling tagumpay ng rebolusyon. Matapos ang digmaan, si Nathanael Greene ay itinuring na isa sa pinakamahalagang bayani ng Amerika. Ibinigay sa kanya ng estado ng Georgia at South Carolina ang malalawak na lupain bilang pagkilala sa kanyang serbisyo. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang tagumpay at sakripisyo, hindi siya namuhay ng marangya. Nabaon pa nga siya sa utang dahil sa mga gastusin at sakripisyo sa panahon ng digmaan. Noong Hunyo 19, 1786, sa edad na 43, pumanaw si Nathanael Greene sa kanyang plantasyon sa Georgia, marahil dahil sa heat stroke matapos magtrabaho sa ilalim ng matinding araw. Ang kanyang biglaang kamatayan ay isang malungkot na pangyayari, ngunit iniwan niya ang isang pamana na hindi matatawaran. Kung titingnan, si Greene ay isang taong walang formal na pagsasanay militar, isang Quaker na dapat ay tahimik at mapayapa, at isang lalaking may kapansanan sa pisikal. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, pinatunayan niya na ang tunay na lakas ng isang pinuno ay nasa kanyang talino, tapang, at paninindigan. Ang kanyang estratehiya sa Timog ang nagligtas sa rebolusyonaryong hukbo mula sa ganap na pagkawasak at nagbukas ng daan sa kalayaan ng Amerika. Ngayon, kilala si Nathanael Greene bilang isa sa pinakamahusay na estratehista ng Revolutionary War. Bagaman hindi kasing tanyag ng ilan, ang kanyang pangalan ay nakaukit sa kasaysayan bilang halimbawa ng isang leader na nagtagumpay laban sa lahat ng kahinaan at balakid.
Isang paalala na ang katalinuhan at dedikasyon ay maaaring magdala ng tagumpay kahit sa pinakamahirap na laban. Sa kanyang buhay, makikita natin ang mahalagang aral na ang tunay na bayani ay hindi palaging ang pinakamalakas o pinakabantog, kundi ang handang mag-alay ng lahat para sa kapakanan ng bayan. Si Nathanael Greene, ang Strategist of the South, ay nananatiling inspirasyon hindi lamang sa mga Amerikano, kundi sa lahat ng tao na naniniwala na ang kalayaan ay isang layuning karapat-dapat ipaglaban.